Magba-vlog na naman ako, day. Okay lang ba, day? Hindi ba ako maingay, day? Magsabi lang kayo, day, ha, kung naiingayan na ako, day. Ay, kayo pala, day. Tingnan nyo, maski ako, naiingayan ako sarili ko, day. Ay, mga inday, kaaga-aga yan, mga inday ba? Kay maaga man ako magkilos, day. Dahil manood na kami ng sine, day. Ang akala ko pa naman ay kami kasama ni Hapon, day. Ang sabi ni Hapon, ayoko yan, wala akong hilig. Sabi ko, ngi, bakit noon panay gusto mo manood ng sine? Ngayon nga marami ng anak, wala ka nang hilig. Pero wala tayong magagawa, day. Umaga-umaga yan, day. Mga alas otso yan, mga alas siyete. Basta nakalimutan ko na, day. Pagkatapos ko dyan magkuning-kuning sa bahay, day, pagkatapos kumain, abay, syempre, gusto ko maaga lahat, day. Ay, magbihis na kami. Kasama ko lang yung aking babae, day. Ganyan man ako, day. Pag lumabas ng bahay, day, kailangan hapsay din ng bahay, day ba? Hindi ko alam talaga sa Tagalog ang hapsay, day. Pag-usapin natin, pag-usapin, pag-usapan natin itong sunscreen, day, na Nivea Tinted, ano ba, day, Tinted Pink, day. May nakita ako na vlog, day, na maglagay daw kayo ng sunscreen, day. Dapat one fourth sa kutsara daw, day. Grabe kadami mo yung one fourth sa kutsara, day. Na ginagaya ko rin dyan, piste, grabe kaputi yung buhok ko, yung buhok, yung mukha ko, day, oy. Tapos hindi naman siya maibalik, day. Ay, nako, pinaglalagay ko na lang siya kung saan-saan, day, oy. Kaya lesson learned talaga, day, hindi talaga magaya-gaya, day ba? Kung wala naman talagang katuturan, day. Pero parang totoo-totoo man yung sinasabi ni ma'am, oy. So pagkatapos dyan, nagbihis na kami mga inday, oy. Fast forward mga day, nandito na kami sa may sinihan, day. Inay nako, day, first time ko magkuha ng ticket ito sa pindot-pindot, day. Hindi ba ito ganito dati, oy? Ibig lang sabihin, day ba, ay nako, bata-bata na talaga tayo, day. Dati kasi mga inday, walang ganyan-ganyan na pindot-pindot, day, oy. Eh kayo nga, magsabi nga kayo sa akin, twenty years or twenty-five years ago, may pindot-pindot man ganyan. Wala talaga, day. Pero walang magagawa, nandito na tayo para sa aking unika iha. Ay, meron siyang English, day, pero sus ko, sobrang liit, day. Habang hindi pa naman oras namin na nag-ikot-ikot kami dito sa may souvenir kasi magpabili talaga siya, day, oy. Tapos, wala, kahit hindi naman kayo nagtanong, day, sabihin ko pa rin yung six K, day, ay parang dinilaan lang ng bulag, day. Sabi ko, dalawa lang man tayo, naka six K, naka six K na tayo, wala man akong trabaho. Pero ayan na, humana naman, day, natapos naman, day. Ang pinapanood nga pala niya, day, ang gusto niya panoorin ay yung Demon Slayer, day ba? Ayaw ko man yan, day, eh, kaya puro lang patakbo, day. Hindi na papagod sa katakbo, day. Tapos ito yung in-order namin. Ako hindi talaga mahilig sa popcorn, kaya siya lang talaga nag-ano ng popcorn, day. Nag-order ako naman ay hotdog, walang katapusang hotdog, day. Ay syempre maganda-gandahan na tayo, day, kahit hindi maganda, day, libre naman. Diyan pala mga inday, pagkatapos namin dyan na galing nanood ng sine, ay dumiretso ko sa palengke, day, kay hapon-hapon naman yan, day. Gusto kong kumain talaga ng sinugbang isda, day ba, inihaw na isda, day, wala man dong san-san man na ano, day, nahilaw. Yung luto man, day, ito na lang binili ko, day. Salamat mga inday!